Hi guys! Kasama ko ngayon si Teejay Marquez at interview na tayo. I-update niya tayo sa mga celebrity na gusto niyang makapareha. So first of all, TJ, sino yung pag nasabing artista, sino yung leading lady? Sino yung gusto mo maging leading lady soon?
Ang hirap magsalita pero marami akong gusto makatrabaho eh. Kaso kung sino na ibigay sa akin, happy ako. Pero ay, nakatrabaho ko na si marami akong mga nakatrabaho na yan. Gusto ko talaga sumagot, pero baka may mabash ako eh. Pero yan, hindi. Anyway, magaling umakting yan si Mary Joy Apostol, nakasama ko sa MMK. Gusto ko makatrabaho sila Jane De Leon, sila Heaven Peralejo, yan, sila Elise, sila Kisses, lahat. Lahat yan mga gusto ko mga makatrabaho. Kahit anong klaseng role, basta makatrabaho sila, sila Maymay, sila Sue. Siyempre matagal ko na sinasabi si Sue. And sino pa ba? Ang dami-dami kong gusto makatrabaho ng mga actress. So, kahit anong role, kahit ano yan, basta makatrabaho sila, happy ako.
So, anong pinaka-favorite mong role pala? Action, drama, or comedy?
Ako gusto ko siguro masubukan yung action. Siyempre kasi di nila iniisip na kaya ko eh. Pero gusto ko yun. Pero siyempre drama pa rin siya, konting comedy. Kasi masaya yun eh. Ako naman kahit ano kasi gusto ko maging character actor rather than maging isang ganito lang ang kaya ko. So gusto ko mag-iba-iba.
Kung gusto mo action, halimbawa, ipapareha sa'yo si Maymay Entrata. So, anong magandang, halimbawa, title na gusto mo i-title doon sa movie nyo?
Oh, mahirap yan. Hindi ko alam. <laughs> Hindi ko alam sa mama ko. Pero maganda yan ah. Kahit kuya ako ni Maymay whatsoever.
Pero willing ka bang makatrabaho si Maymay? Of course, sobrang in demand nila ngayon. Sikat na sikat sila. At napakabait na bata.
Ako, honor ako kung makatrabaho siya, makatrabaho sila ni Edward. So, kahit anong role, maging makatrabaho sila, masaya ako. And siguro naman, sana magustuhan nila makatrabaho ako. Siyempre, kahit naman gusto ko sila makatrabaho kung hindi talaga.
Kung magkakatrabaho kayong tatlo, ikaw, si Maymay, at saka si Edward, ano yung saan iikot yung gusto mong story ng kwento nyo?
Ala, ano ba? Kuya ako ni Maymay. Sige, kuya ako ni Maymay.
Okay, so any message na lang sa mga fans mo?
Thank you for supporting me at sana ngayon nandito ulit na ako sa Pilipinas. Sana patuloy pa rin ang suporta nyo sa mga project na gagawin ko. Sana magkita-kita tayo. Miss ko na kayo lahat. I love you. Thanks for supporting me.
So yun guys, once again, Teejay Marquez. Bye-bye.
Yes.